Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pag-usapan natin ang Cha-Cha at ang mga surveys. Kasi meron dalawang lumabas sa survey. Yung isa, yung pag-uusapan natin ngayong araw na to, yung sa Pulse Asia, na iba yung resulta kumpara mo sa sinasabi naman ng Kongreso, ng House of Representatives na survey na Tangere. Sabi ng Pulse Asia, mas marami ang ayaw na palitan ng ating konstitusyon. Pero sabi naman ng House of Representatives, kino-quote nila ang Tangere, sabi nila hindi, 52% ng respondents ayon sa Tangere ay <laughs> pabor. So nagkokontrahan tong dalawang ito. Ano ba talaga ang totoo? So wala akong detalye ng Tangere na resulta. So hindi ko pwedeng maibahagi sa inyo ano yung detalye kasi hindi naman ako pinapadalhan ng resulta ng mga ganon. Kasi sa Pulse Asia, ako ay nag-subscribe. So sa kanilang email, kaya ako'y pinapadalhan ng mga resulta ng Pulse. Pero sa Tangere, ang nabasa ko lang yung news report na 52% daw ng mga respondents ang nagsabi na pabor silang palitan ng saligang batas. So medyo may problema kasi <laughs> dalawang magkaibang survey, dalawang magkaibang resulta. Ano ba talaga? Pero pag-usapan natin ngayon yung survey ng Pulse kasi yun yung meron akong kopya ng resulta. So, ito nga, i-share natin ha. Ito. Okay. Teka muna. I-stop share nga muna natin. Kung yan, okay. So nakikita nyo ba yung page? Ito. Hindi ito. Ito. Okay. So ito yung resulta ng Pulse Asia Research noong March 2024 tungkol sa charter change. Ito ay kinonduct noong March 6 to 10 sa isang face-to-face interview, hindi ito online. At based ito sa sample na 1,200 ng lahat ng mga adults na 18 years old and above. Merong plus or minus 2.8 error margin sa national. Okay? So, diretso na po tayo dun sa resulta kasi yun ang importante nating tingnan, ano. Ito po yung pag-usapan natin. Huwag na muna yan, ano. Ito yung tingnan natin, yung Ito yung, okay, ito, importante itong ating tingnan. Kung nakikita nyo na yung resulta ng survey, ang tanong, in your opinion, should the 1987 Constitution be amended or not amended at this time? Ang sumagot lang ng yes, the Constitution should be amended now ay 8%. Samantalang ang nagsabi na it should not be amended now ay 88%. Di ba? Nagsabi na 88% at ang nagsabi na the Constitution should not be amended now but may be amended sometime in the future, doon ay 14% ang nagsabi na pwedeng in the future. Okay? Pero huwag ngayon. Pero ang mas nakakagulat dito, ang nagsabi na hindi, ang Constitution ay dapat hindi pinapalitan ngayon at magpakailanman, 74%. So halos 9 sa kada 10 Pilipino ang nagsabi na hindi dapat inaamyenda ng saligang batas ngayon. At doon sa 9 na yon, mga 7.5 ang nagsabi na kahit kailan hindi dapat ito pinapalitan. At 14% lang ang nagsabi na pwedeng palitan pero huwag ngayon, pwede in the future. So makikita mo dito na talagang ang tindi ng margin, hindi ba? Ang tindi ng margin. 8% lang ang nagsasabi na 8% ang nagsabi na dapat palitan ngayon. At 14% nagsabi na pwedeng palitan pero huwag ngayon, in the future pwedeng palitan. Pero halos 3 sa bawat Pilipino nagsabi na hindi dapat palitan ang saligang batas. Okay? So ito ay directly different from that result of Tangere, which states that 52%. So medyo ang nagsasabi na okay palitan ang saligang batas. Okay? At tungkol sa mga detalye, tingnan natin yung detalye ng mga ano, yung mga kung ano yung mga Ito yung mga nagsabi na sila ay ayaw nila ng palitan ng saligang batas. 68% ang nagsabi na ayaw nilang i-allow ang mga foreigners to own schools or universities. 68%. 71% ang nagsabi na ino-oppose nila ang pagpasok ng mga foreign individuals at companies sa mass media at sa advertising. 71% ang nagsabi na ayaw nilang alisin ang prohibisyon sa pag-aari ng mga dayuhan sa communication companies katulad ng cellphone at internet. 71% ang nagsabi na ayaw nilang palitan ang unitary system of government at gawing federal. 73% naman na nagsabi na ayaw nilang i-extend ang termino ng mga national and local elective officials, except for barangay officials. 78% ang nagsabi na ayaw nilang alisin ang limit sa shares of stocks sa mga Philippine corporations na pwedeng ariin ng foreign individuals. So ngayon kasi may limitasyon eh. Ngayon, gustong alisin, kung aalisin yon, 78% ang nag-oppose. 71% ang nag-oppose na palitan ng presidential system sa parliamentary system. 74% ang ayaw na mag-shift tayo sa unicameral legislature. 81% ang oppose na ang mga dayuhan ay pwede mag-ari ng residential and industrial lands at 86% ang nagsabi na ayaw nilang ang mga foreigner, mapa-individual man o kumpanya, ay payagang mag-exploit ng ating natural resources. Matataas na porsyento to. Ang pinakamababa dito, 71, 68%, pero mataas pa rin yun, yung pag-a-allow ng foreign universities. Imagine, ganito katindi ang oposisyon. Pero ang nakalulungkot naman nito, hindi ko, ako, yung hindi pala nakalungkot, nakakabahala. Kasi nung tinanong ang mga tao, okay, tungkol sa kanilang knowledge sa 1987 Constitution, 25% lang ang nagsabi na meron silang alam o supisyente ang alam nila sa saligang batas. 75% ang nagsabi na kakaunti lang o sa wala silang alam.
Ako nababahala doon sapagkat, teka, paano mo masasabi na ayaw mo na palitan pero hindi mo naman alam kung ano yung, wala kang, hindi mo, your familiarity, your knowledge about the Constitution is little to no knowledge, and yet you are very firm in your opposition to whatever change is going to be made. So hindi mo alam kung ano yung saligang batas. Actually, doon ako medyo nagkakaroon ng agam-agam kasi ang taas-taas ng nagsasabi na talagang kailangan, hindi pwedeng i-amend. Ngayon, 88%. At doon sa 88% na yun, 75% ang nagsabi na hindi dapat i-amend now or ever. Pero 75% naman ang <laughs> nagsabi na wala silang alam sa saligang batas. At ako mas nababahala dito sa mga proposal na kailangan mo talagang malaman bago ka makapagsabi na kung ayaw mo at hindi. Actually, yung mga pagdating doon sa mga i-allow mo bang foreigners na mag-own ng schools o universities, opinion yan eh. Yung foreign individuals, companies, foreign equity and ownership in mass media, opinion yan eh. Mas nababahala ako doon sa mga may mga technical na issue katulad ng pagpapalit from unitary to federal system. Naintindihan kaya ng respondent kung ano yung pinagkaiba ng unitary sa federal? Alam kaya ng respondent? Ito kayang 71% na ito na nagsabi, lubos nilang naunawaan ang pinagkaiba ng unitary at federal. Okay? Yung pinagkaiba ng presidensya sa parliamentary, yung pinagkaiba ng unicameral sa bicameral, mga technical issue yan. At itong pag-aayaw sa 73% na term, nagsabi na ayaw nilang i-extend ang termino ng national local elected officials. Hindi naging malinaw yung tanong. Ano ba yung tinanong? Yung kasalukuyan ba? O technically, hindi, yung sa mga susunod ba na opisyal, doon na lang aalisin ang term limits? Ano ba yung term extension? Yung pagpapalawig ng termino o paglilift ng term limits? Kasi iba yung term limits. Yung term limits, yung ano ka eh, 3 taon lang ang presidente, gagawin na ba na 6 na taon, gagawin na ba natin 10 taon? Yon. Magkaiba yung kaysa doon sa pwede na sila magpa-re-elect infinitely kahit ilang beses. Di ba? So, maraming mga hindi ko maintindihan kung paano tinanong kasi wala, hindi ko naman nakita yung questionnaire. Pero, ang dapat nating iniisip dito, doon ako nababahala, doon sa hindi lamang simpleng opinion. Eh. Kasi madali magsabi na ayokong magkaroon ng private ownership ang ownership ng land sa mga foreigners. Opinion mo 'yun eh. O kaya ayoko na magkaroon ng schools and universities na foreign owned.
Opinion mo yon. Pero pagdating dun sa may technical requirement na dapat alam mo, ano pinagkaiba ng bicameral sa unicameral, ano pinagkaiba sa parliamentary, sa presidential, sa unitary, sa federal, bago ka makasagot. Kasi madali namang magsabi na ayoko niyan eh, pero hindi mo naintindihan yung pinagkaiba ng dalawa. Okay? So yun yung medyo may problema tayo dito. Okay? Kasi parang ang lumalabas, ang taas-taas ng bilang ng mga Pilipino na mema, may masabi lang, pero wala naman silang talagang lubos na malalim na pagkakilala o kaalaman tungkol sa saligang batas. Ewan ko kung nabasa na nila yung entire constitution. Ewan ko kung alam nila kung anong advantages at disadvantages ng bicameral sa unicameral, ang advantages at disadvantages ng parliamentary sa presidential, ang advantages at disadvantages ng federal sa unitary, para magkaroon sila ng informed na opinion. Kasi itong mga to, madaling sabihin na ayoko niyan. Pero may mga bagay-bagay kasi hindi lamang nakasalalay sa opinion mo, kundi alam mo ba? At anong tawag mo dun sa hindi man alam yung pinag-uusapan, may opinion. Ang lakas-lakas ng opinion. Imagine, 74% of the Filipinos surveyed said that they don't want the Constitution to be changed ever, despite its flaws. Talagang isusulat na yan hanggang katapusan, hanggang mamatay yung whatever, hindi na papalitan forever. Pero at the same time, 75% na magsabi na maliit lang hanggang sa wala silang alam tungkol sa saligang batas. Kayo ba? Hindi ba kayo nababahala sa ganun? Ako, kung yun talaga gusto ng tao, walang problema. Pero sa akin kasi, ang opinion dapat nakabase sa alam mo. Hindi na, kaya tayo nagkagulo ng ganyan, eh, puro lang mema ang mga tao, magsasalita, magsasalita, hindi man alam kung anong sinasabi. Hindi man alam kung ano yung ino-opinion nila. Nakikisakay lang sa marami. Kung ano lang sinasabi nung iba, ayaw ng pagbabago. Unkomportable sa hindi alam. Di ba? Well, sabi nila, hindi mo masisisi yung mga ganun. Ako sinisisi ko kasi sabi ko, sa mga ganito opinion, alamin niyo muna bago kayo sumagot. Pwede naman sabihin, hindi po ako pwedeng sumagot yan kasi hindi ko po alam yan. Eh. Di tapos ang kwento. Kaysa doon sa 75% ang nagsabi na wala silang alam na masyado, pero 74% ang nagsabi na kahit kailan ayokong palitan niya sa saligang batas.
14% ang nagsabi na pwedeng palitan pero huwag ngayon. So 88% lahat ng nagsabi na hindi pwedeng palitan sa ngayon. At doon sa 88% na yun, 74% nagsabing, okay, pwedeng palitan, hindi na pwedeng palitan forever. So yun yung dapat mabahala tayo. At ang mas lalo pa nakakabahala dito, <laughs> iba na naman yung resulta ng survey ng Tangere. 52% naman daw doon ng pabor na palitan ang saligang batas. So doon mo makikita na nawawala ng credibility yung mismong prinsipyo ng survey. Kasi kung kiniklaim ng Tangere, 52% ang nag-approve ng saligang batas. Tapos sabi naman ng Pulse Asia ay 88% ang ayaw palitan. Then therefore, malinaw na ito ay isang puzzle. Dalawang puzzle, eh, dalawang misteryo. Yung isa, magkaiba yung resulta ng Pulse Asia sa Tangere. Pagdating sa Pulse Asia, ang isang misteryo doon, halos tatlo sa bawat apat na Pilipino, maliit lang o walang alam sa saligang batas, pero ang daming ayaw itong palitan. Misteryo din yun para sa akin. Kasi you can only know what you don't want to change if you know it. Para bang ayoko ng damit na yan, pero hindi mo pa nga nasusubo, hindi mo alam kung anong damit eh, ano itsura eh. Para bang, ayoko ng laman ng baul na yan, hindi mo naman pa nakikita. Di ba? Parang may mali eh. Alam mo, if I respect people's opinions. They have a right to it. But when someone comes up with an opinion just for the sake of having one, without inquiring, studying, analyzing, doon ako may problema. At ito panawagan dito sa mga kapatid ko sa political science, sa mga survey. Siguro maging maingat na rin tayo pag ganitong mga findings. Kasi sa halip na ang ating kinakapture ay reason, katwiran, nakakapture natin ng irrationality. At ang problema, nagfi-feed pa ito ngayon sa narrative. At lalo pang na-impair ang credibility ng survey taking kapag katulad nito na magkaibang resulta ng Tangere at ng Pulse Asia. Of course, sasabihin ng Pulse Asia, we trust our methodology. Sasabihin ng Tangere, ganun din. Eh di wala na, lalo nang nawala ng credibility ang survey sa mata ng tao kasi iba-ibang resulta. Okay?
At hindi lamang kasi ano eh, maganda rin tingnan i-correlate ilan ba doon sa nagsabi na ayaw nila yung federal system ang naintindihan ng federal system. Pwede naman kasing sabihin, alam mo ba ang pinagkaiba ng federal system sa ano? Hindi. O, ganon. Or kaya ang pinaka-best way nga dyan, i-quiz mo sila eh. Magtanong ka ng something about the federal system, tapos pag nag-agree sila doon, tapos mali yung sagot nila, ibig sabihin hindi nila alam. Di ba? I-correlate mo yun sa opinion nila. Kasi malalaman natin ilan doon sa ayaw sa federal system ang alam kung ano to, at ilan naman yung ayaw sa federal system ang hindi alam kung ano to. Di ba? Ganon din sa unicameral. Ilan ang ayaw sa unicameral na naintindihan ng unicameral, ilan naman ang ayaw na hindi naintindihan to. Sa tingin ko, yun ang mas malinaw eh. Makikita natin na marami kung ano yung reason ng katwiran. Baka naman kasi, but I can only surmise, you know, when only 25% of Filipinos have sufficient knowledge of the Constitution. 1 out of every 4. That's kind of sad. And then an overwhelming majority do not want it to be changed. Parang hindi nga alam eh, pero ayaw palitan. Di ba? Okay, wala na akong problema kung gustong palitan. Importante, alam natin kung ano yung pinapalitan natin kasi alam natin yung ayaw natin palitan. May mga bagay naman dyan na ayokong palitan. Ayoko ng foreign ownership ng natural resources. Ayoko ng foreign ownership ng schools and universities. You know? Pero pagdating sa federal parliament, sa federal unitary, parliamentary, presidential, dapat yung opinion ng tao dyan nakabase sa kung intindi ba nila. Naalalaman ba nila, naunawaan ba nila ang pinagkaiba para informed consent, informed decision. Ibig sabihin niya, naintindihan ang opinion. Masakit na talaga sa bangs. Kaya nga pansin nyo, nagpapabuhok na ako kahit nakikita ang uban ko. Para meron na akong bangs na hihilahin. Kasi dati kasi sumasakit ang bangs ko, imaginary. Mas masakit yun pag meron sumasakit sa'yo na wala ka naman. <laughs> Parang saligang batas yan, di ba? Na parang hindi pala alam ng tao ito, eh bakit may mga opinion? Di ba? Sana po tayo matuto na tayo na bago tayo magkaroon ng opinion, aralin muna natin ang mga bagay-bagay, eh. Kasi diyan tayo nagkakaroon ng issue ng kaguluhan eh. Yung dito, kuda ng kuda ng kuda ng kuda, hindi na alam muna. Di ba? Anyway, siya na muna. Pag-uusapan pa natin ito sa mga susunod na araw sapagkat importanteng usapan to. Okay? Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na-plus ko yung mga puso at nakapagpabago ako ng mga pananaw sa buhay, <clears throat> lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa kanila sa Teach Mind, Touch Heart, and Transform Lives. At sana, Nakapagsilbi ako sa bayan. Dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Kita-kita na ulit tayo sa Biyernes. Ito po si Professor Tonton Contreras, lagi nagsasabi mag-iingat. Yung mga anak na wala pang bakuna ng pertussis, magpabakuna na po. Sapagkat kumakalat po yan sa ngayon, ingat po tayo. Napakainit ng panahon, lagi po magdadala ng tubig. Kung iwasan na iwasang maglakad sa initan, iwasan natin. Lagi pong may tubig na dala. Huwag pong magpapabaya sa katawan sapagkat ngayong panahon, importante ang kalusugan. Po? Ito ta. Lagi kong sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat, hapon, tanghali, gabi, kung saan man kayo sa mundo. Okay? See you Friday. Bye for now. Take care. Always.